Madali ka eh. Shit. Hmm. Tumama. Madali ka eh. Shit. Hmm. Tumama. Mamadali kasi si eh. Tumama tuloy doon. Yari ka. Buti na nakaiwas ako doon. <laughs> Ang bilis kasi nung nasa likod eh. Tumama, sumama siya doon sa parang may ano. Ano yata yun? P T V ba yun? Patient Patient transfer transferred uh, transported ano ba yun? <laughs> Tumunog eh. Ay fuck fuck fuck! Grabe! Tang kalsada yan dito sa may ano, Libis oh. Ano? Hihintayin nyo pang bang boom lumindol bago mabiyak yan. <laughs> Tangina, muntik na ako masandwich nung truck tsaka nung ano eh. Huminto bigla yung ano eh, may talaga buti na lang talaga. Biglang huminto yung may uh, ano ba yun, parang uh, pailaw. Hindi ko alam kung P T V yun eh. Buti na lang nakita ko kasi ang bilis eh sa ano. Ang bilis sa likod ko eh. Mamadali eh. Buti na lang dumaan ako sa gitna, tanginang yan. Whew! Tangina, buti na lang yung ano, yung uh, presence of mind ko. Kasi nakita ko talaga siya, ang bilis sa side mirror eh. Tapos ang bagal ng nasa unahan. Biglang huminto yung ano, buti na sa gilid ako dumaan, kundi na-sandwich ako siguro. Tumumbok eh. Dinig na dinig yung salpok eh. Hindi naman malakas, pero kung ako nandun ako, malamang sandwich. Panoorin natin mamaya. Oh shit, putang ina, grabe talaga yung ano. Grabe lubak dito sa C five. Kanina sa Libis, under uh, ano, flyover. Ngayon naman dito, paakyat ng ano, Katipunan. Grabe na talaga. Grabe kung ganitong gabi ka uuwi, eh, madidisgrasya ka eh. Grabe kasi, grabe. Pag nakamotor ka, pag dadaanan mo yan, nakabike yan, madaanan mo yan, nas hindi mo mapansin, unaware ka, ma-outbalance ka, tapos may kasabay kang malaking sasakyan, truck, bus, ah, yari ka. Diba? Yun yung kadalasan na nangyayari sa semplang na may ano eh, outbalance, di ba?